So ayan po, magkakabit tayo ng elbow, elbow ng Raider one fifty. So pinatanggal ni boss kanina kaso naputol yung tornilyo. So dinugtungan na lang. Tapos to, bulok na siya, nakumapit doon. Ayan. So natanggal naman natin. So usually yun talagang sakit ng Raider eh, yung kumakapit dito. Ayan, sa pinaka manifold niya. Tapos to, yung mga tornilyo rito. So gagrinderin na lang natin.
A few moments later.
Gagrinderin na lang natin. So papalitan natin ng big elbow na Raider one fifty. So ayan yung ipapalit natin. Ayan. So ayan yung magiging itsura niya, yung ipapalit natin, yan. Big elbow na siya na disc spring. Yan, pwedeng tanggalin. Ito kasi nakapix siya. Ayan, yan, nabulok na. Na-stuck daw. So seven years. seven years na siya na hindi natanggal. So yun nga ang kabila, naputol na. So ito. Yun talaga yung magiging, nagiging sakit ng Raider Suzuki one fifty. Pag hindi mo napabaya, pag napabayaan mo, hindi mo na ano. So tingnan natin, tingnan natin. So ayan na nga, ginrinder na natin. Pinutol na natin yung pinakaulo. Ayan, madali na siya tanggalin. Ayan. Ayan, wala na siya. So ang gagawin natin is, ayan, dudugtungan na lang natin to. Tornilyo na to. Pinutol na natin kasi pag pindersa pa natin, baka mamaya sa ilalim maputol, di mas lalong magkakaproblema. So ito na, idudugtong na lang natin yung tornilyo ni boss. So dahil wala tayong handle, eh, ayan, dugtungan muna natin. So antayin natin na uh, pagdadugtungan natin kung anong kalala.
Nice.
So unahin muna natin na ikabit to. Ayan, ikabit muna natin tong elbow bago yung canister para sa alignment. Ayan. So tingnan muna natin pag nakabit natin. Ayan, tatlong cut siya. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, kasama yung adapter. Ayan. Big elbow, fifty-one millimeter. Ayan. Ayan. Okay naman. Nilinis na natin, tinanggal na natin yung lumang gasket. Ayan. Dahil malutong na. So papalitan na ng bago. Antayin na lang natin si boss, nadala niya kasi yung bago.
Oh my God! Wow!
So okay na. Kakabit muna natin yung pinaka-gasket niya.
So, hindi. So, iakapit na natin. Naubusan tayong pandikit kaya dito. Pwede naman to pinackaging tape muna natin para hindi matanggal.
Hindi totoo yan.
So, kabit na natin. So, ayan na.
Bola lang yan.
Nakabit na natin. So, maluwag pa yan. Hindi pa natin naigpitan. Dahil itong elbow ang isusunod natin. Yan. Tsaka itong canister. So, kabit muna natin yung canister. Yan, ito. Ayan. Yung ginawa ko, dinugtungan ko na kasi hindi natin mahugot. Dinugtungan ko na lang. So, kabit na natin. So, ayan na. Na-install na natin. So, pauli muna natin yung cover kasi pati yung mga spring. Titesting muna natin. So, wala namang naging problema. Okay naman. Sakto naman. So, titesting na lang natin. Raider one fifty. Ayan, okay naman. Ayan, okay. Babalik ko lang yung may spring saka cover. Okay boss, okay na. Ipatest natin. Yan, okay naman. Naging successful naman. So ngayon, ikakabit na natin yung mga spring. Tapos yung pinaka-cover niya. So tara, tingnan natin.
Oh my God! Wow!
So ayan, okay na. Babalik na sa dati. Yan, nawala na yung mga bulok-bulok na. Ayan. Yung kasi talagang sakit ng Raider yung naiiwan doon. Pero okay naman na. Ayan, mga napalit na natin. Raider one fifty. Ayan. Ayan, maganda yung tayo niya, nabalik niya. Tapos big elbow na siya. Ayan, kagandahan nito, kahit ipakalkal, wala nang babaguhin sa elbow. Daing four. Yan yung elbow natin. Yan. Kaya kung sino man po may nais magpaporma o sa big elbow, yan. Tatlong cut. Yan, okay. Raider one fifty. Ayan, si boss, yung may-ari. Ayan, thank you, boss. Ayan, so open pa rin po ang ating shop araw-araw. Ayan. Dito sa Rian Stainless, baka nandito ang hanap nyo. Ayan po.